You know, kumusta mga pare ko at welcome back sa PareDan T V. So ayan, meron tayong pod review ngayon. So dati na-review ko na to. Ang kaibahan lang ngayon, ito ay pabunga ng aking tanim, ang Kangstar Lemon Starburst. Yan, K S L S. Yan, ganda ng kulay oh. Lemon. Parang napakasarap kainin. So last time nung tinikman ko to, grabe. Maanghang din, mataas din talaga yung heat level nito. Masakit din sa lalamunan, umaapoy din sa init yung bibig. So tignan natin kung mainit din tong ano K S L S na pabunga natin sa ating garden. Yan, so <clears throat> buksan natin. Yohon! Ayan natin. Shoot tayo konti. Yan. Buksan natin para maamoy natin. Uy, ang lutong. Bagong pitas lang eh. Malutong-lutong pa. Oh. Ayan. Check, check. Ayan yung itsura niya sa loob. Kita? Ayan. Napakalaki ng placenta. Ayan, puti-puti na yan. Yung makapal na puti. Diyan, maanghang ang sili. Ayun, so tara. Try natin tikman itong ating K S L S na pabunga. <laughs> Ganda, diba? Oh. So tara na, tikman natin. Mm. Yung amoy niya, ganun talaga. Fruity. Pati yung lasa niya, fruity din naman. Manamis-namis. Tapos may initial hit na siya pag kinain mo. Kalahati pa lang yun ah.
Ah! Maanghang din. Woo! Tagal ko din di kumain ng maanghang. Napads ha. Pa-hot sauce, pa-hot sauce, hot sauce lang ako nitong mga nakaraang araw. So, ah! Medyo masakit. Medyo mataas din. Ah, tara na. Mm. Narinig nyo lutong. Mm. Ah. Yun nga. Sarap niya, manamis-namis. Lemon Starburst. Meron siyang konting lasa ng lemon na matamis. Yun, so first time ko makapabunga ng K S L S. Bali, second attempt ko na to. So, yung etong tinanim ko, yung seeds galing sa, uh, Pandemic Peppers na nanggaling naman sa Repent Kitchen Made Hot Sauce. So, ang ganda. Ang, ang ganda ng lumabas sa mga seeds na yon. Mabunga siya. Yung iba, kinuhanan ko ng seeds pang free. Pang free natin sa mga nag-a-avail ng chili oil natin tsaka hot sauce natin from Repent Kitchen Made Hot Sauce. Tapos yung usok, wasak at Senior Primo natin. Nagbibigay tayo, nagbibigay din tayo ng mga free seeds ng K S L S tsaka Carolina Reaper Yellow. So, yun nga. Yun oh, pinagpawisan ako. Mataas din yung ah, K S L S. Pero, isa sa mga paborito kong sili, itong K S L S. Manamis-namis. Sarap. Pero syempre sa iba, mataas na to. Hindi ko naman sinasabing malakas ako sa sili. Sinasabi ko lang na mataas. Mataas yung sili, tapos kaya lang ng aking tolerance. Yan. Medyo mataas lang din ang aking tolerance. Siguro dahil sa pinagkakakain kong sili dito.
Na nasasanay na yung dila ko tsaka lalamunan. Pero still, masakit pa rin sa lalamunan yung K S L S. Pero sarap. So, maraming salamat sa pagsama sa akin sa pag-review. Pangalawang beses kong review yung K S L S. Kasi tanim ko to eh. So, kailangan kong tikman at malaman kung maanghang ba yung mga tanim ko. So, so far, maanghang naman siya. So, maraming maraming salamat sa paggabay sa akin sa pagtatanim, Sir Nilda Totaan o Kuya Renz ng Refined Kitchen Made Hot Sauce. Shout out na rin kay uh, Sir John, Boss Gilbert, tagatapos, uh, Sir Maynard, Chong, pagaling ka na. Yan, so para maganda yung apak mo sa distortion. PareDanTV, hanggang sa mga susunod na videos, maraming maraming salamat mga pare ko. Let's go!